Wala akong panahon sa'yo, Lorena. Warden, sinasayang mo lang ang oras mo.
But I have all the time for you, Patricia. Sorry ha, pero matalas ang pandinig ko eh. Updated ako sa investigasyon tungkol sa'yo. At tama ang hula ko. Vivian is the key to sending you straight to your doom. Ano pa kaya ang alam ni Vivian tungkol sa'yo, Patricia? Aside from your usual lies and scheming, of course.
May bad news. Yung tao ko natutumba sa target, papunta na rito kaya lang inatake sa puso.
What?
I-reschedule na lang kaya natin.
No, hindi natin pwedeng i-reschedule yung pagkamatay ni Meredith. Kailangan ngayong gabi mangyari yon dahil sira na lahat ng C C T V doon kay Meredith. In no time, pauwi na siya sa kanila at naghihintay na lang sa kanya yung kamatayan niya.
Ma'am!
No! Kailangan mangyari yon tonight. Hindi bukas, hindi next week, hindi next month, hindi next lifetime. Tonight, kung kailangan na ako yung gumawa nun, ako papatay sa kanya. Kailangan mangyari yon ngayong gabi. Mawala na siya sa buhay ko!
Ito ka ba talaga dito, ma'am? Kaya mo ba talaga? Hindi ka sanay sa mga bagay na to. Baka mamaya mapahama ka lang.
Thank you, Ma'am Patricia Engano.
Vivian, sunugin mo yung mga yan.
Opo, ma'am.
Siguraduhin mo, walang makakakita ng mga yan.
Ma'am, siniguro mo ba na wala kang iniwang bakas sa bahay ni Attorney Meredith?
Sinunod ko, Vivian, lahat ng sinabi mo. Ngayon patay na si Attorney Meredith. Wala nang sagabal sa mga plano ko. Wala na akong kahati-tirang here.
Hindi ka makasagot. Tama ako, di ba? Vivian knows everything. And when she talks, it's game over for you. Ano? Dito ka na tatanda at mamamatay, Patricia.
Oh, Lorena, dear. I hate to burst your bubble. But you know, my lawyer is so brilliant. And she'll dismiss this case in no time. Faster than you can even say that Ino's innocent.
Sige.
No object evidence, no case. You're grasping at straws. Hindi mo na malilinis ang pangalan ng anak mo.
Ngumiti ka ngayon. Go! Pero sigurado ako that Vivian holds the key to your downfall. At pinapangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat para mahanap siya. And when I do, you will feel sorry that we have crossed paths as well as Ino.